Yun o, nakadali.
Oh.
This one, oh. Amir.
Oh.
Sini adi? Garus.
Garus. Garus.
Garus. Same same buri, ah?
Ha?
Same same buri.
لا، لا. قاروص، قاروص.
Garus, ah? Garus, kabir, oh. Ang laki, mga kabayanik. Garus. Mungkin في تاني, ah?
ممكن، ها؟ في.
Oh. Laki, mga kabayanik.
هذا في كسر، في كسر غادي.
أيوه.
قبل.
قبل، ولا؟
كيف هذا كسر. كسر من قدام، ها؟
ممكن كبير، ها؟
كسر.
<laughs>
كيف هذا أكبر؟
ممكن هذا 5 كيلو.
<laughs> لا، هذا نص كيلو.
أيوه، هذا نص كيلو. Oh. Good, ang laki.
Sa bahay, tahimik, walang magawa. TV binuksan, may palabas pala. Si Daddy Nick nagniniyog mag-isa. Nag-fishing, naka-smile, parang tuwa. Daddy Nick sa TV, laging bida. Pangingisda niya'y kakaiba. Sa lawa, sa ilog, kahit sa dulo. Basta't may tubig, handa na sa laro. Bumangon umaga, dala'y lambat. Puso't pang-isda ang kanyang katapat. Naghahanap ng tilapia, bass at hito. Para sa hapunan, may ulam na totoo. Daddy Nick sa TV, laging bida. Pangingisda niya'y kakaiba. Sa lawa, sa ilog, kahit sa dulo. Basta't may tubig, handa na sa laro. Kahit saan, kahit kailan siya'y handa. Bangkang maliit, sapat na sa gala. Dadalhin ang kamera at mag-aabang. Sa bawat huli, hatid ay saya. Daddy Nick sa TV, laging bida. Pangingisda Ay kakaiba. Sa lawa, sa ilog, kahit sa dulo, basta't may tubig, handa na sa laro. Yeah, oh. Yeah, oh. Kahit saan, kahit kailan siya'y handa. Bangkang maliit, sapat na sa galak. Dadalhin ang kamera't mag-aabang. Sa bawat huli, hatid ay saya. Dadi Nick sa TV, laging bida. Pangingisda niya'y kakaiba. Sa lawa, sa ilog, kahit sa dulo, basta't may tubig, handa na sa laro. Basta't may tubig, handa na sa laro.
Yun o, gandang oras, mga kabayanik. Walang makakapigil sa amin ni Don Robert.
Walang makakapigil.
Pag ginusto namin, gagawin namin. Magpi-fishing kami.
Kami ay mga fisherman. Walang makakapigil.
Magpi-fishing kami. Kahit malakas ang alon.
Mainit ang araw.
<laughs> Mahirap maglakad. Puro buhangin dito.
Bumabaon ng tiil.
Bumabaon ng tiil. Walang Diyo. Yun o, mga kabayanik. At tayo ay magpi-fishing na naman. Yan, gandang oras sa inyo, mga kabayanik. At sa lahat ng ating mga kabayanik dyan, shout out sa inyo. Sa lahat sa World Family, shout out sa inyo. At sa lahat ng OFW, lalo na ang mga OFW na nandito sa Libya.
Sa lahat ng mga Bicolano dyan.
Yan, mga Bicolano at Bisaya. At Taga Kangkalu, Caloocan, shout out sa inyo at Laguna.
Bisaya.
Shout out. Ang hirap maglakad. <laughs> Walang Diyo. Woo! Yan o, mga kabayanik.
Oo.
Hirap maglakad. Ay, nako. Time check. Ang oras natin ay 2 PM. <laughs> Tanghaling tapat, dumadali. Mga kabayanik. Hindi. Kasi naman, mga kabayanik, kaysa naman matulog kami ni Don Robert, tataas lang ang dugo namin. Eh, ang haba ng oras. Matutulog ka. Tapos sa gabi, ang hirap na makabalik ng tulog. Pag umidlip ka kasi, ang out kasi namin dito 2:30. Eh, pag nakaidlip ka ng 4, minsan nagigising ako 7, mga kabayanik. Ang hirap na makabalik ng tulog. <laughs> Nakakapuyat. Kaya ito, mga kabayani, kami ni Don Robert, eh, hindi naman lagi namin to ginagawa ni Don Robert.
At ngayong linggo, parang dalawang beses pa lang kami nangangawil ngayong linggo.
Dalawa lang.
Para lang ba, hindi naman lagi kami nasa bahay. Eh alam nyo na, ang may mga edad, <laughs> kailangan na exercise.
Kailangan ng exercise.
Kaya andito kami mga kabayanik ni Don Robert sa Mediterranean Sea. Dito sa Libya.
Yeah.
Magpi-fishing kami. Bahala na kung may mahuli o wala.
Sana.
Ang mahalaga, na, yan, nakahagis kami.
Importante ang isda.
Sabi nga nila, wala naman yan sa huli. Nandun yan sa pangingisda mo. Ibig sabihin ba, eh, kung saan ka masaya, gawin mo.
Gawin mo.
Eh, masaya kami ni Don Robert sa pangingisda.
Mga piso.
Oo, umuwi nga kami ni Don Robert zero.
Pero, wala problema.
Eh, wala bro.
Nagsaya lang.
Oo, basta makahagis lang kami ni Don Robert.
Saya. Masaya.
Oo. Eh, yun nga mga kabayanik eh. Nakaraan eh. Nangisda kami na ito ni Don Robert. May huli kami pero maliliit. Pero okay lang. Good kami ron.
Masaya.
Masaya kami ni Don Robert doon. Tapos ang sarap matulog mga kabayanik. Kasi pagod ka. Di ba? Eh, eto tayo ngayon. Magbabaka sakali na naman. Malay mo naman makachamba kami ni Don Robert. Eh, nobody knows.
Nobody knows, kahit maliliit.
<laughs> Malay mo mga kabayanik, di ba? Swerte-swerte yan lang naman din ang pangingisda. Sa libro nga may isda eh. Sa dagat pa kaya.
Dagat pa kaya?
Di ba? Mga kabayani. Ano, lakad-lakad lang tayo. Pakita ko sa inyo. Ayan o. Pero hindi naman ganun kalakas yung hangin.
Tama lang.
Tama lang yan mga kabayani. Di ba? Tama lang yan. Lakad-lakad lang tayo muna.
Sa batuhan lang muna. Tiyaga.
Tsatsaga tayo. Siyempre naman. Ayan o, si Don Robert.
Batuhan.
Si Don Robert.
Hindi magugutom. Maraming tinapay.
<laughs> Parang marami tinapay, hindi na ata makakain yan.
Kain yan.
Kain ba yan?
Kaninang umaga pa to.
Ah, makakain yan. Tinapay. You know. Mapusit na mga kabayanik eh. Nakakahuli na ng pusit sila. Kaso ang problema mga kabayanik sa gabi. Eh, hindi naman kami maalis ni Don Robert dito ng gabi. Oh, unang-una, madilim na rito. Eh, hindi katulad ng mga Libyano rito. Inaabot sila ng gabi, naghihintay sila ng dilim. Kasi may ilaw naman sila.
Pero okay lang naman. Kasi kahit gabihin kami, pag may mga multo naman dito, di naman makakaintindi sa amin kasi Arabic sila eh.
Hindi ka matatakot, no?
Di, oo, di man nakakaintindihan eh. Okay lang.
<laughs> Hindi ka matatakot si Don Robert. Ayun, oh.
Ay, yun.
Tagalog.
Hindi marunong magtagalog yung mga yun.
Paano niya ako tatakutin? Hindi kasi masyado.
Meron dyan, ano? Ang hangin dito galing. Doon pa kami pupunta, mga kabayani ko. Doon pa tayo papunta. Bali, mga kabayani, ano na kami rito. Magto 2 years na kami sa December ng mga tropa. Yung iba umuwi na. Anim na lang kami natitira dito, mga kabayani. Anim na lang kami. Kaya waiting for the love tayo rito. December, makabakasyon na tayo niyan, mga kabayani, yung mga tropa. Ito paligid oh, mga kabayani. Dito dagat, doon disyerto. Yan. Good morning, mga kabayani, gandang oras yun. Kasama natin ang pinakamayaman ng Libya, si Don Robert. Yan at oy, magpi-fishing tayo, dry off natin ngayon. <laughs> Dalawa armas dito, talaga nagpapasiguro. Ayan o, dalawang armalite yan. Ganda ng dagat, mga kabayani. Sarap humagis niyan. So, gandang oras, mga kabayani.
You know, shout out sa lahat ng Sword family at sa pamilya ko. At sa Tropang Gasgas, shout out sa inyo. You know, shout out sa lahat ng OFW, lalo na nandito sa Libya. Shout out sa inyo. Good morning dito sa Libya. Time check, 5:40 na, mga kabayanik. Yon. Tayo ay magpi-fishing. Yan o. Mga kabayanik. Sarap. Yon, Don Robert.
Good morning.
Always remember,
Remember always,
I love you. <laughs>